Uy, may chicks oh. Angkas ka ma'am. Saan kayo punta ma'am? Saan kayo punta ma'am?
Ha?
Saan kayo ma'am?
Water. Tapos pasundo din mamaya, kuya, ha?
Magkano po yung ano, kontrata natin ma'am?
Wala. Uh, in kind.
Anong in kind? Ikaw? In kind? Kailan ka ba naging kind? Hehe. Mutag mo. Alright, time check. Anong oras ba? one fifty na. Mag-start yung duty natin ng alas dos.
Na?
Maghatid, maghatid muna tayo ng ano.
Marinig?
Hatid muna tayo ng chicks. Hindi naman kita kausap eh.
Ah, hindi mo ba ako kausap?
Oo.
Grabe ka naman.
Hindi mo na, hindi na natin kailangan ng intercom.
O ano?
Oh, di ba? Lakas ng boses mo eh.
Bukas nito.
Ayun oh, rinig, rinig ni pare yung ano, rinig niya yung boses mo. Ito tayo dumaan sa ano, town. Maghatid muna tayo ng ano.
Hindi sa traffic.
Ay, mas marunong ka pa sa nagda-drive.
Just the two of us. <laughs>
Alright. Kapaghatid na tayo. It's already two oh two. Happy Sunday to everybody. Mas maaga pa dapat ako mag-umpisa eh. Dapat alas diyes. Kaso late na ako nagising. It's another day for uh, Panda Vlogs natin. Come and join me as we travel around Baguio City. Nag-ikot-ikot lang tayo. Pick and go, pick and go. Yeah. So for today, I got my first order at Jayco dito sa Ayala Techno Hub. Ihatid na rin natin yung chicks na na-pick up natin kanina. Tapos may request pa, magpapasundo pa mamaya. Galing! Sana hindi siya umulan kasi ayokong mabasa. Ito na yung Jayco. Ayun, Jayco doon pala. Park muna tayo sa designated area. Regine, ma'am. Opo. Opo, ma'am. Tapos na. Thank you. Deliver tayo sa Aurora Hill for our first delivery. Grabe, baho nang hininga ko. Sardinas. Nakakagutom lalo. Sardinas kasi inulam ko kanina eh. Hanggang ngayon na aamoy ko pa. Today is Sunday, so most probably may traffic traffic. May mga mild traffic dito around, lalo na dito sa may town. Ayan, mga ganito expected na tong mga ganitong sitwasyon. Hindi siya yung heavy traffic na hindi na gumagalaw yung mga sasakyan. Kasi it's Sunday, family day, you know. Ayan na. Papapasukin ba tayo o hindi? Oy, may delivery rin kami. Yan, buti pa to. Tama ba? Ah, okay, okay. Tama, tama. We are very close to near. Uy, oh. <laughs> Ang laki bigla. Ito yung gandang ano dito, oh. Christmas tree. Oh. Uy, ayun. Doon na yata si ma'am. Ma'am Regine po. Ma'am, ito po. Bale, six oh nine po. six oh nine para sure. three ninety-one. Ma'am, three hundred fifty. Ay, oh, sa akin na ma'am. Thank you, ma'am. Thank you po, thank you, ma'am. Yan. Alright. Bait naman ni ma'am. Thank you, ma'am. Salamat, ma'am, sa fifty pesos tips. Mukhang magkakatotoo na yung sinasabi ko nung unang episode. Makakabili tayo ng ilaw mo, Pandi. Alright, balik tayo ng town. Cute naman ng aso. Liit, gagi. Ay, paigid kayo, masagasaan kayo. Ah.
Ay, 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 ay. <laughs> Nakaabol. <laughs> Sungit mo naman pare. Next pick up point sa Session Road. Hanggang alas dos pa tayo nito. Alas dos ng madaling araw. Ayan, nandito na tayo sa Cathedral. Mahirap eh. Traffic. Meron at merong traffic. Pasok. Ay, sarado pa lang session ulit. It's uh, Buskers Day. Um, got my next delivery. Second delivery for today. Pangalawa pa lang. Medyo lumalamig yung simoy ng hangin. Sana wag umulan. Bay, apaka-sweet naman nung dalawa. Sana all. Sa akin naman kasi, kapag dalawa kami, pag mag-aangkas ako, eh dilugi na ako sa ano, gasolina. Siyempre. Siyempre, extra weight means extra power needed. Eh, lalakas ang konsumo mo sa gasolina. Kung dalawa kami, edi wala na. Panay ahon pa naman dito sa Baguio. Alright, we're almost there. Uy, gago. Sorry, sorry. <laughs> My wrong, my wrong. Hello po, Food Panda, sir. Lalagpas pa ako, sir, sa ano, no? Sa arko ng Lucban Barangay. Tama po ba? Ah, okay, sir. Ay, ito. Hey, Jordan. Alright, order delivered. Pangalawang delivery pa lang, wala na tayong pambarya. Ah! Hindi pumasok. Nakakainis yung ganito. Hindi pumapasok yung second gear, ang putik. Okay, balik tayo ng town ulit. Mahaba-haba pang araw natin. No oras na. Dadalawang delivery pa lang, alas tres na. Pinasukan nga tayo ng order, nakalagpas naman na tayo. Ang layo pa ng iikutan natin, pre. Ah, ubos gasolina. What to do? Magantay tayo dito ng order. Saan ba tong Moran Street na to? Oh, dun yata sa taas to. Papuntang Mines View. Beep, beep. Tao po. Mm, shout out. Vroom, vroom, vroom. Big bike din yung tunog ko. Vroom, vroom. May nag-comment pala sa unang ano natin, unang upload natin, episode one natin. Salamat. Comment pala si Paring Carl. Balita dyan. What's good in the hoods? Alright, dito tayo, dito, dito. Paigilid muna tayo dito. Deliver ko muna to. Ano ba to? Dito ba yun? Oo nga dito. Dali, dali. Hello sir, Food Panda sir. Sa Queendom ano po ba sir? Yung condominium sir? Okay po, sige po. Sige sir, sige po. Fourth floor. Hatid pala sa ano to. Kwarto. zero three naman to. zero three zero five naman yan. Ito yung nakaka-bad trip eh. zero three zero five mat J R J sir.
Na-deliver mo yung isang?
Isusa, di lang. Zero, di isin mga takat zero three zero five ya T R J.
Yung baga mo yan, one four zero one, di ba?
zero one.
Oh.
one, zero one.
Ayun, yan.
Jay.
<laughs> Sorry, sorry.
<laughs> Nakukulak lang yun ang katadalan. <laughs>
Ipin ka, ipin kaya mate, kung ano, pati di pimbagan, sorry, sorry.
Nakukulak. Ay, nakata.
Tawag-tawag siya.
Paglusot ka na dito, yung kurakat.
Kita ka ni, kita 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 yung C C T V, ay, hindi ba ma-deliver?
<laughs> Sige lang, sige lang, sir.
Sorry, sorry. Namin ko lang kami kayo, hindi pa
<laughs> Sige, sige, sir.
Wala na one four zero three.
<laughs>
one four zero one kaya?
Sige, sige, sir. Misunderstanding, pre. Pinapunta niya ako sa kung saan saan. Ano nga yung sinasabi ko kanina? Kulit kasi kuya eh. Hindi gayang bangyer yo. Ni manong matyo. In aw awan nakyo. Uy! Gumagana yung fountain, pre. Ngayon ko lang nakita yung fountain. Tagal-tagal ko nang dumadaan-daan dyan sa Mansion Lake. Ayun, as I was saying nga, may mga nag-comment sa ano, first ano natin, first vlog natin. Gasong vlog, vloggers, vloggers ito tayo, pre, vloggers. Shoutout sa'yo, Master Carl. Anong balita dyan? Sampa na ulit. Sa ako kasi expired na yung English ko, kaya hindi na makasampa-sampa eh. My English not working anymore, man. It's expired. Needs medicine. Tapos nag-comment pala si ano, yung batch natin, si Master Kelvin. Yaw, yaw, yaw. Met, met, ito yung GoPro seven P man. Okay pa naman yung video quality. Yung stability lang siguro talaga kailangan ng ano, i-adjust sa ano, yung sa editing app. Tsaka hindi kaya ng <laughs> laptop. Tapos si ano, si Papa Jojo, panda-panda rin. Okay naman magpanda. Wala pag walang ginagawa, at least may pumapasok na pera. Pambayad ng internet, ng load, bayad ng gasolina. Tapos nag-reach out pa si ano, nag-reach out pa si Mister Tenga Work, ang kapatid natin dyan sa ano, si Master Mechanic natin dyan sa J D B, J D B Moto Shop dyan sa uh, ano, sa Atok. Tagal ko nang hindi nakakapasyal. thirteen thousand, wala pang tune up, pero okay pa, okay pa. Alaga naman sa change oil, don't worry. Ayan sila Mau pala. Sabi niya may ano daw ako, may free tune daw na ako ng ano, fork ko. Kasi nakita niya yung ano, yung may dala-dala akong ano dito, tubig. Tapos na humps ako. Narinig niya daw na may lumagutok, itono daw niya. One of these days, kapatid, mapasyal ako dyan. Papatune up ako. Tapos ay, yung sinabi mo ah, yung tono ah, shocks ko ah, front shocks. Alright, back to business. Nalobat na ang isang baterya natin. Ayan, pinasukan na tayo ng new order. Dito tayo sa Egg Chatok-tok, Chatok-tok, Chatok, ay cha, Chatok-chak pala, Chatok-chak. Shoutout sa mga kapatid nating nag-e-enjoy dyan sa ano, video natin. Ah, hope you enjoy the show. Okay, antayin lang natin, antayin lang natin yung order natin dito. Tapos biyahe ulit. Alright, got my fourth order. Ngayon, i-deliver natin siya sa Ambiong. Apat na milk tea to. Ito yung mga milk tea na ano, hindi talaga pwedeng malubak. Kasi hindi siya yung sealed, naka ano siya, naka cup. May takip siya sa taas. Yun lang, masabi ko lang. Oo nga pala, meron pala ang kanina. May nakakwentuhan akong rider na restricted access daw siya for two days dahil sa canceled order. Bakit ba kami nagkakaroon ng canceled order? At bakit ba kami nasususpinde? At gaano katagal ang suspension kung ikaw ay nasuspinde? So ako, na-experience ko lang din, na-experience ko naman na din yung ganun. Nung Mga una-unang linggo ko, we get suspended kasi nagkaroon ako ng canceled order na tatlo. Ang nangyayari kasi dyan, meron yung mga customer na o-order sila. Ayan, fake booking. Hindi na natin kailangan i-explain pa. Fake booking. So, actually may, may choice kami dyan para hindi kami masuspindi. Pwede naming ibenta na lang sa iba. I-post namin sa Facebook. Tapos ibenta namin kung sinong may gustong sumalo. Kaya nga may sinasabi silang pasalo ng order. Maraming may gustong sumalo. Pero syempre, lalo na kung mahal yung order, aabot ng five hundred plus. Mabigat na yun para sa amin. Ayan, one thousand. So yung nakakwentuhan kong rider kanina, one five daw yung price ng order niya. Kaya no choice siya. No choice siya, kundi ibalik na lang niya. Ikaw ba naman, wala ring sumasalo siguro. Pwede sanang ano, pwede sanang ikaw na lang ang bibili kung mura lang. Pero yun nga, aabot ng one five. Kaya ang ginawa niya, binalik niya na lang sa vendor. Tapos, ang nangyari, magre-reflect, magre-reflect naman sa'yo. Yun yung masakit eh. Magre-reflect sa account mo yung hindi mo kasalanan. Kasalanan ng customer. Doon lang naman kami nagiging kawawa eh. Siyempre, choice naman namin, hindi naman kami kawawa kasi wala, kahit gabi, kahit madaling araw, hindi, choice namin na bumiyahe kasi gusto namin kumita. Kawawa lang talaga kami kapag may nagfe-fake booking, ganyan. Doon talaga kami kawawa kasi lugi eh. Isipin mo yung kikitain mo isang araw, kunyari. Parang sa akin, nangyari naman sa akin yun eh. three hundred pesos na, three hundred pesos yung price ng order niya. Greenwich. Sa may Trinidad yun eh. Sa may Capitol. Doon sa likod, likod, likod niya. Gabi yun, madaling araw. Walang ilaw. Yung kalsada, rough road. Tapos tawag ako ng tawag kay customer. Walang sumasagot. Unattended. Nagring tapos binababa. Kaya ang ginawa ko, kinuha ko na lang. Ako na lang nagbayad. Nung nakaalis na ako, biglang nag-text si customer. Nasaan na kayo sir? Ganyan, ganyan. Andyan na ba yung order ng anak ko? Gumaganyan siya. Sabi ko, ma'am, wala na po ma'am. Sinabi ko na lang, ma'am, wala na po ma'am. Kinancel ko na po. Ang tagal ko na po kasi dyan eh. Tapos tinanong ko, ma'am, di ba dito yan sa likod ng Capitol, sa may paakyat na kalsada, sa may lupa? Tapos sabi niya, oo. Ma'am, yung number nyo na nakalagay, hindi matawagan. Nag-text ako, ganyan. Ay, ganun ba? Pasensya na ma'am. Eh, kaya pasensya na lang. Siyempre ako naman nasa rider, gusto kong magalit, pero hayaan mo na. Kumbaga, iwas tayo sa issues. Ano na lang, pasimplahin na lang natin ang buhay. Kinuha ko na lang, binayaran ko, kinain ko. Sakto, ginawa kong dinner, tapos pasalubong. Kasi kapag ano, kapag binalik mo sa vendor yon, considered cancel order yon. Kapag nakatatlo ka, edi suspendido ka. Wag na lang. Kapag nasuspindi ka kasi, it's uh, two days. Ang alam ko ah, nung sa akin nangyari, two days yun na wala, wala akong biyahe. Alala ko pa, yun pa yung nangyari, hijack naman. Pero uh, sa susunod ko na lang ikikwento yung hijack na yan. Kumbaga ang ibig sabihin nun is kinuha ng ibang rider yung order ko, which is sobrang Hapdi nun. Pero sa susunod ko na lang ikwento. Dahil malapit na tayo kay Ma'am Gladys. Alright, deliver muna natin. Sabi niya dito, Landmark Lolo K Store. Forward po kayo ng konti. May black gate na katabi. Lolo K Store. Saan yung Lolo K? Lolo K Store. Oh, forward ng konti. May black gate na katabi. May black gate meters ng tubig ang katabi. Katabi niya mga meters ng tubig at may hagdan na pababa. Ayan, may hagdan. Kaso wala yung black gate. Black gate. Oh, di lumagpas ako kapag dito. Baba na lang po kayo sa hagdan. Chat si customer, may dalawang bata na magpipick up. Alamang itong hagdan yun. Kaso isang bata lang yun eh. Asan yung isa? Ayun, kay Gladys. Oo, sila nga. Saan yung sa inyo pababa dyan? Ay, dun sa kabila. Isa, dalawa. Sige, sige. Enjoy, enjoy. Alright. Ah, dun. Natakpan kasi nung, ayun oh, black gate. Pan kasi nung ano, truck. Hindi yung makita. Alright, standby mode ulit. Abang-abang ulit. See you later. Alright, just an update. It's already five thirty and we got a delivery going to Santo Tomas. Mas hindi, hindi, hindi naman yata Santo Tomas to. Western Link Circumferential Circumferential Road. Basta doon, Santo Tomas nakalagay dito. Ah, di doon sa ano, Green Valley. Green Valley, Valley. Alright, see you later. Malapit na namang mapuno yung memory card nito. Bilis, salita kasi ako ng salita eh. Kulang thirty-two gig para magkwento. Alright, delivery drop. Mukhang maagang matatapos ang ating kwentuhan kasi memory full na. Balik na tayo ng town. Doon tayo tumambay. Maybe by chance, let's have our early dinner. Gugutom na ako eh. Lagi naman akong gutom. Hindi naman ako tumataba. May bulate yata ako ah. It is very bad, very very bad. Oh, see you later, see you later guys.